So good day, good day na naman po mga master. Andito na naman tayo ngayon. May bagong deliver na naman tayo dito sa ano, Muntinlupa. Dito pa rin yan kila Sir Ben Asis. Ayan. Ito po, ah, uh, split opa post dan, split far blue. Ayan po mga master. Deliver po natin dito ngayon. At kakatukin lang po natin yung bahay nila. Ito yung gate nila. Ayan, babalikan ko po kayo maya-maya lang konti. Hindi pala naka-play.
Kaya nga eh.
Uy. Kaya po mga master, ah, eto may nagpakalong sa atin na aso. Nag-deliver lang pala tayo ng ibon dito pero may aso na nakikalong sa atin, oh. Ayan, oh. Eh, set up niya rin nila sir yung mga cage, ayan. Eh, set up na, na set up na po nila. Eto, tignan nyo naman. Ayan. Tignan mo. Ningat-ngat na yung short ko. <laughs> Nilalaro niya yung short.
Magsusort na yan.
Ayan. Ayan po mga master, dito po yan sa Muntinlupa. Tignan mo ito, gusto rin magpakalong ng mga yan. Ayan o. Ayan, malapit yung mga aso na to. Talaga kung sa ano lang, madaling manakaw. Kung sa bata. <laughs> Hoy, wag mo lang ngat-ngatin yan. Wag mo lang ngat-ngatin.
Wala na. Malapit lang sa kanila, wala na.
Tignan mo mga master, akala mo ako amo nila, no. Pero hindi ako amo nila. Dayo na tayo dito, nag-deliver tayo ng ibon. Pero kita mo naman ang aso, gaano kalambing. Ah, ay, ikaw, shout out na, shout out. Oh, ayan, oh, ayan ang mukha mo. Ayan, oh, ayan, oh. To, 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 to. To. Doon. Ito po yung i-deliver nating ibon, no. Ayan, oh. Pares, nag-banded na kagad, mga master. Napakabilis pala magpares nito. Ayan yung post dan. Split opa, yung green split opa post dan. Yan, banded na kaagad. Talagang pares na pares na yung ano, yung blow opa. Pares na pares na po yan. Kaya sigurado mga three weeks. three weeks po, magbi-breed na to. Malamang sa malamang, sigurado na yan. Kaya po, bali dyan lang po. Hanggang dyan lang po tayo mga master. Maraming salamat sa inyo. So, maganda tanghali po mga master. Tinanghali tayo sa pag-deliver ng ibon dito po sa Santa Cruz, Maynila. Nandito po yung order kay nanay. Oh. Yan, isang buhatan po yan. May kasama ng patukaan, painuman, saka yung lagayan ng iba pang patuka. May purge na rin nakasama to. Yan, tinalian pa yun kanina ni nanay, oh. Para hindi Ilang mahulog. Ayan po mga master, update ko lang po sa update ko lang po kayo sa mga dinideliver nating ibon. Susunod po natin ay deliver po sa North Sagaray po ngayong araw din po ito. Ayan po, maraming salamat. At shout out po sa kay sir na bumili po ng ibon dito po sa Santa Cruz, Maynila. Yun. God bless po sa inyo lahat. So muli tayo nagbabalik mga master, andito na tayo sa North Sagaray. Kasama na natin si sir, yung buyer po natin. Ah, si Sir Marcos po, ayun.
Hello!
Ayun, shout out po sir.
Kamusta kayong lahat?
Ayan.
Mga kaibon.
Ayan po.
<laughs>
Ayan si sir, bagwa lang po sa pag-ibon, pero marami pong alaga si sir. Hindi lang ibon, mga koi, marami si sir. Ito, sineset up po namin yung ano, dinala po namin cage. Ayan o. Ito, bali, ito yung may, ano, may inakay, at saka ito yung may, ano, si Putol.
Si Putol, oh.
Ayan. Tapos, uh, ito nga, ilalagay na namin, siset up na po namin. At babalikan namin kayo. Papakita ko po sa inyo mga alaga ni sir na iba pa. Ayan. Abangan niyo po mga master. So yun na mga master, no? Tapos na po namin i-set up ni sir yung kanyang biniling ibon kay nanay. Ito po, oh, ayan, oh, ilagay na, eh, ilagay na po namin. Inabutan na po kami ng ulan, master, mga master. Inabutan na po kami ng ulan. Sa North Sagaray po, Bulacan. Ito po, natapos na po. Ayan, bali, tinulungan po muna natin si sir.
Oo.
Ayan, ito po, ipapakita ko po sa inyo yung mga ibang alaga ni sir. Marami po. Ito, sariling gawa ni sir to, napakaganda, oh, napakatibay na ito mga master. Yan, kung paano ginawa yan, ang ganda. Napakaganda na ito. Maganda to gawin flying cage pag dumami yung ibon sir. Ayan, nakakabili niya lang yan nung ano, isang linggo pa lang sir, no?
Oo. Wala pa ata isang linggo.
Isang linggo pa lang, nakalipat. Tapos nakita ni sir sa vlog yung ibon ni nanay, yun, nagabil na po. Bali, ito pa po yung mga alaga ni sir dito. Ito, may mga extra po pong kulungan si sir, oh. Bali, ito mga master, oh. Marami pa extra si sir na kulungan. Yan, nakaabang na po yan. Meron pa po dun flight cage sa labas. At itong maganda dito mga master. Ito, tingnan niyo po yung setup ni sir. Ayan, oh. Ganda ng kulungan ni sir, oh. Ayan. Naglalagay si sir ng pagkain ng ibon. Sir, anong laman na ito, sir?
Yung filter yan.
Po?
Filter ng oo, paikot-ikot ang tubig.
Ah, filter ng ano, dito. Opo, ito sir, mga master, oh. Ito pala filter to. Filter tank ng ano, ito, yung ano ng ano, tawag na ito, yung koi. Ito po, ang gaganda ng mga koi nila, sir, oh.
May butterfly.
May butterfly daw dito. Oh, yun oh, butterfly, oh. Yung puti, oh, yun oh, mga master, oh. Yun oh, nakikita nyo. Napakaganda. Ito pala yung filter tank niya. Ay, okay na okay, sulit. Ito, ang gaganda ng mga isda ni sir. Ang lalaki ng koi, mga master.
twenty-five inches.
Ilang inches po to, sir?
twenty-five.
twenty-five inches po yung pinakamalaki.
Oo.
Yung pinakamalaki po, mga master, twenty-five inches. Ayan oh, ang ganda oh. Tignan yung kamay ko. Oh.
Yan, ang lit-lit ng daliri ko. Ang laki nila. Ang ganda itong pula, ang laki oh. Ang gaganda no. Ganda mag-alaga na ito. Kaso mahal na ito mga master. Ay, yung, yung butterfly sir, yung puti.
Oh, butterfly yan. Yung basta't mahaba buntot.
Opo. Ayun oh, yung butterfly oh. Nakikita nyo, ang ganda no. Yan, so ganyan po yung mga ano, dinideliveran natin ng mga ibon. At saka ang ganda ng ano, wall ni sir oh. Ayan oh. Ang ganda ng wall ni sir. Ganda tignan. Wall, ah, uh, koi naka-display, tapos sa baba, ito na nga po. Bali ito po yung mga koi nila, ano, nila sir. Ni Sir Marcos, ayan po. Ang ganda, ganda ng setup ni sir. Tsaka tingnan nyo po mga master, tingnan nyo po kabuuan. Ito po. Yan, kung meron doon sa Muntinlupa avatar style, gagawin niya daw avatar style yung ever niya. Ito naman kay la sir, oh. Yan, solid.
Ah,
Ganda na setup nila sir. Isda tapos ibon.
kulay blue.
Oh, di ba? Yan po mga master, meron pa po doon sa labas. Tignan po natin sa labas mga master. So ito po mga master, inikot tayo ni sir sa kanyang ano, ah, bahay sa likod. Meron pa po siya dito mga alagang goldfish.
Ayan o.
Ito po. Oh, ang gaganda na ito sir ah. Ano tawag dito sir?
Hmm. Ah, ano yan? Goldfish eh.
Hmm, ang lalaki ng mga ulo.
Red.
Yun, ang lalaki ng ulo.
Parang Red Bull.
Ang ganda.
Tapos ito sana yung paanakan ko.
Opo. Sa kanila sir, sa kanila.
Nagpa, hindi, doon sa malaki.
Ay, yung sa koi.
Eh, nabugok. Kaya uulitin ko ulit.
Nabubugok.
Yung walang similya yung lalaki, walang hindi nagbigay.
Hmm. Ah, ganun kalaki nagbe-breed na po yun.
Oo.
Ah, nagbe-breed na pala yun.
Kaya ito ang, ang breeding place ko. Tinakpan ko lang muna pero walang laman.
Walang laman.
Eh. Eh, eh, eh. Eh.
Ito, oh, may talaga nagbe-breed si sir ng mga ano, isda.
Tapos ito yung isang fish tank ko.
Ito pa po sir, ito po mga master oh.
Eh.
Meron pa po dito si sir oh.
Pinaano ko pa eh. Pinagawa ko pa eh.
Ah, ito gagawin pa lang.
May gawa na yan dati, pinataasan ko lang.
Ah, pinataasan. Ah, ito mga master, oh, ang ganda oh.
Yan ang ano, filter.
May, may filter tank meron. Tapos talagang malinis talaga yung tubig.
Eh, eh.
Nakaka-circulate yung tubig dito eh.
Eh.
Nalilinis. Ito ang ganda talaga. Mahilig si sir sa isda at saka sa ibon. So ito nga, inikot na tayo ni sir sa kanyang bahay. Tinur na tayo.
Kuha mo yung blue. Oo, bigyan mo kay Jodic.
Yeah, bali ito po, meron pa po doon sa harap sir, no?
Pati yung hagdanan, Jodic, dito ka na magdaan.
Yung mga ibon ni sir sa harap, check natin kung anong ano, babae o lalaki. Mga matured naman yun sir, di ba?
Oo, matured na yun eh.
Yung mga matured. Eh, tignan mo yung aso ni sir, oh. Tutu! Ang ganda dito mga master. So, doon tayo sa harap.
So ito mga master, ipapakita po sa iyo kung ano po yung itsura po ng harapan ng bahay nila sir. Ito po yung D I Y na naman na kulungan ni sir. Oh. Sinasabi ko kanina na may ibon pa po dito sa harap. Ito po yung D I Y na kulungan. Napakaganda ng gawa nila sir. Yan, gawa lang nila yan. Diba, ang ganda, napakalinis tignan. At ito yung motor na dala namin. Yan yung motor na siniservice ko palagi. At saka meron si Sir A D B oh. O, di ba? Panis. Yan yung service ni sir, palabas, papasok dito sa kanila. At ito, nakukulitan ako dito sa aso nila oh. So, kuchu! Ayan oh, yung poodle oh. Ganda ng balahibo. Ganda ng balahibo ng poodle. Yan, ito may isda pa dito si sir. Ito yung isda ni sir oh. May aquarium pa dito sa loob. Ano rin to, butterfly din to. Oh. Ayan oh. Kung titignan nyo po mga master, akala nyo walang tubig. Di ba? Parang walang tubig pag tinignan. Pero may tubig po yan. <laughs> Imposible walang tubig yan. Hindi lalangoy ang isda kung walang tubig. Yan, mga butterfly, ito. Nabili daw to dati ni sir, yung mga koi doon. Nabili ni sir dati, ganyan lang kalalaki oh. Mga master, ganyan kalalaki. Pati ito, ganyan lang daw kalalaki yan, maliliit. Pati yung koi doon na twenty-five inches. Ano po yun? Maliliit lang po yun. Halos ganyan lang kalalaki na bili ni sir dati. Pero lumaki. Grabe, tiyaga ni sir mag-alaga. Grabe. Talagang maalaga si sir. Ayan, nagpakape pa si sir sa atin. Ayan. Sir, maraming salamat po sa kape, sir. <laughs> Inabot kami ng ulan, sir eh. Inabot na po kami ng ulan, mga master. Ayan. Pero mukhang ang sarap dito manirahan. Malamig.
Pumunta.
So, umulan kami. Ano yun, sir? Ah, yung kusot. Ito yung
Ano yan eh, yung
mahogany.
mahogany, pwede ba yan?
Bis ah, bistayin nyo po muna, sir.
Ah, kailangan pino pa?
Ah, bistayin nyo po. Tanggalin nyo po yung pino.
Ah, tanggalin yung pino.
Opo.
Oo.
Yan.
Kailangan yung makakapal.
Opo, yung medyo ano po siya.
Tapos bibigyan, ano?
Opo. Ah, so yun po, mga master, magkakape po muna kami. Pinakape kami ni sir. At hanggang dito na po yung ating video. At shoutout po sa pamilya ni Sir Marcos dito sa North Sagaray, Bulacan. Yan po, sir, maraming salamat po.
Ayos.
Yan, thank you po. Yun, magandang gabi mga master. Andito tayo kayo sa Commonwealth Market. Hinabol na po natin itong pasabay ni ano, ah,
Joshua po.
Pabili, ano, tawag na ito, yung order ni sir. Pinahabol nila pa-deliver ngayon kasi gawa ng bukas ng umaga, may lakad po sila. Kaya hinabol na po natin to, yung deliver sa kanila. Ito po, back to back perso. May itlog na rin po to mga master. Kaya po si sir. Ah, sir, shout out po.
Yo, shoutout nga pala sa mga ano, sa Viva Artist Bigan yan. Angelica, di ba paborito mo yung ano, paborito mo rin mag-ibon.
Ayun.
<laughs> Ano?
Ayan, Mama Angelica, pwede po kayo magabili. Habang meron pa po.
<laughs>
Ayan, ayan po yung anak ni sir. Ayan, hello. Ayan. Ah, thank you po mga master. Uwi na po kami at magpapahinga na rin po. Bukas po ulit, magdi-deliver tayo. Ito po video na to. I-upload po natin sabay-sabay yung mga pinag-deliveran natin para isang video po, i-edit na lang po natin. Yun po mga master, maraming salamat and safe po sa lahat. Good morning po mga master, mga sir. Uh, dito po tayo ngayon sa Divisoria. Dito po nakipag-meet up po ang ating buyer na nag-avail po ng Lutino po sa ating kaibigan. Yun po, deliver po natin sa kanya, meet up po kami dito. Galing pa po siyang Taytay Rizal. Ah, oh, tama, Taytay. Ay hindi, Tanay Rizal po mga master. Bali, may binili sila dito sa Divisoria, dito na po nag-meet up. Ayan po, mga Lutino po yan lahat. Yan, mga matured Lutino po yan mga master. Bali, eto po, andito po tayo, nag-aantay po tayo kay sir. Antay po natin mga master. So, good day po mga master, andito na po yung buyer po natin ng ano, ibon na to. Ayan si sir, oh, taga ano po yan, Tanay Rizal.
Tanay Rizal.
Ayan, shout out sir, shout out mo pamilya mo.
Shout out. Lovely Santoya, bumili kong ibon.
Ayan oh. Ayan, thank you po sa lahat mga master. At God bless po sa inyo lahat. Thank you po. So magandang umaga po muli mga master. Uh, update ko po kayo, nandito po kami ngayon sa ano, stop over na naman po kami sa Pagsanjan River po mga master. So ito nga po, uh, kumakain po kami ngayon kasi nagugutom. Kaya po may baon po kami tinapay. Bali mamaya na po kami kakain sa restaurant. Kasi masyado pang maaga. Parang nakakaano kumain na masyadong maaga. So yung mga, so yung nga po mga master, no, uh, pagpapatuloy po natin papunta po Tayabas, Quezon. At stop over tayo ulit mamaya kung saan po magandang location. Yan po mga master. Bless.
Yun mga master, oh, dito tayo ngayon sa kabundukan na ano, papuntang Luisiana. At napakalamig po dito. Grabe, ayun oh, may pagpa, oh, lamig. Hawakan mo ni, ikaw magawak. Pagpasensya nyo na po ha kung ano po yung video natin ha. At ano po kasi mga master, malikot po yung camera natin. Yan, pagpasensya nyo na po kung ano, yung cam natin eh, hindi gaano maganda. At tara, samahan nyo kami. Mag-video tayo kahit konti lang. I-video natin itong lugar na to. Ayan o, napakaganda. Bali ito po mga master, ah, naka front and back na camera po ang gamit natin. Ayan po mga master. Ang lamig, sobra. Napakalamig po. Yun nga pala mga master, no, andito tayo ngayon sa ano. Anong lugar to, Nay? Ah, Louisiana pa rin to.
Luisiana.
Ito, area pa rin to ng Louisiana. Ito mga master, oh, may binili tayo dito. Ito, napakadaming lansones dito mga master. Pero ito, mura lang ang kilo dito. At, uh, ito.
Kasama ba?
Dito mga master, sanda lang ang kilo ng lansones. Kuha mo na. At ito, ito, one fifty.
Tapos ito, one fifty.
Nakakuha ko ng one fifty mga master. Oh. Tignan nyo naman, oh. <laughs> Oh, di ba? Isang plastic, isang buwig yan.
Mm-hmm.
Isang buwig yan. Hawakan mo muna ni. Ah, ito, kay nanay. Napakano ng lansones nila. Napakamura. Napadaan po tayo dito. At saka napabili na rin ng ano, bibingka ba yan? Ito, bibingka. Oh. Pasalubong namin doon sa anak namin. Pati yung lagayan.
Kala ko po.
<laughs> Ayan. Ito po sila ma'am, sila nanay.
Ito masarap.
Ayan. Nag...
Pink ang kulay.
Ito, pink.
Yan ay yan ang Davao, pero yan ay dito, dito na yan sa amin pinuti.
Uh, Davao yan.
Ah, ito, ano po, kulay pink yung laman nito.
Pink ang laman niyan.
Oo, pula yan.
Suha. Ayan, sa mga gustong pumasyal, mapadaan dito sa Louisiana, papuntang Lucban, Lucena. Ah, Lucban. O, tama no.
Oo, Lucban.
Lucban, Lucena, tsaka Tayabas. Dito madadaanan nyo po. Napakarami po nagtitinda dito sa gilid lang ng kalsada. So guys, ah, mga master, andito na po tayo sa ano, Tayabas, Quezon. Papunta na po tayo sa barangay ni Sir. Ipagdideliveran po ng ibon. Ah, so bali ito po mga master, oh. Front end view pa rin po tayo at saka back. Ayan po. Ah, babaybayin na po natin to mga master. Ano? Dito ka ni video sa kabila. Ayan, front end view.
So mga master, sa wakas po nakarating po tayo sa bahay po ng pagdidelivera natin dito kay Sir, ano pangalan ni Sir?
Justin Joshua po.
Pa?
Justin Joshua.
Ah, Justin Joshua. Ayun, ah, shout out po kay Sir Justin Joshua. At ito po yung kanyang pinadeliver po dito sa Tayabas, Quezon. Ayan po mga master. Ah, umalis po tayo doon kanina, mga ano po, around five A M. Andito na po tayo, nakarating po tayo mga master. Ito po yung magkiklaim ng mga ibon, yung bali yung anak. Anak po kayo, no? Ah, pamangkin. Ayan po si sir. Ayan sir, baka may shoutout ka. Wala po si Sir Joshua eh. Ayan si sir, ang magkiklaim po ng ibon.
Shoutout po. Shoutout po ng mga tambay dito.
Ayan, <laughs> shoutout po sa inyo, mga taga Tayabas, Quezon.
<laughs>
Ito po, bali, iiwan po natin dito. Ilalagay lang natin dito sa kulungan na ano, double cage. Ayan po mga master. Mamaya magpapaalam tayo bago tayo umuwi. So mga master, ah, sorry po ah, ang pangalan pala po ng dinilibera natin na may-ari na nasa abroad, si Sir Jun Odasco. Sir, Sir Jun Odasco, maraming salamat po sa iyo sa pagtitiwala po sa akin at sa aking YouTube channel. Maraming salamat po and mag-ingat po kayo lagi dyan sa inyong trabaho at pati na rin po yung pamilya. Sir Jun Odasco, maraming salamat. Uwi na po kami. Shout out po sa iyo, sir.